Nagsagawa ng cloud seeding operation ng Department of Agriculture, katuwang ang PAGASA at Department of National Defense, Philippine Air Force sa Cagayan Valley Region. Ang cloud seeding ay ang paglalagay ng asin sa ulap na inaasahang magdudulot ng pag-ulan. Layon po nitong mabilis na maibsan ang kakulangan ng tubig sa rehiyon ngayong may El Nino. Ayon sa Disaster Risk Reduction and Management ng D.A., pumalo na sa 357 million pesos ang napinsala sa agrikultura dahil sa El Nino. Apektado rito ang mga palayan, maisan at iba pang taniman ng gulay sa Ilocos Region, Mimaropa, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Nangako naman ng D.A na mamamahagi ng drought-resistant na binhi at libreng farm input sa mga apektadong magsasaka. I-endorso rin sila sa Labor Department at Department of Social Welfare and Development para mabigyan ng dagdag kabuhayan at tulong pinansyal. Samantala, patuloy ang pagsasagawa ng alternate wetting and drying method o katamtamang pagpapatubig sa mga sakahan para mabawasan ang konsumo sa tubig. Maging ang paggamit ng solar irrigation system para mapatubigan ang mga sakahang maapektuhan ng tagtuyot.